Hi guys! Welcome back to another video. Today's video guys, i-update po kita sa Arroceros Park dito sa Manila. Guys, kung bago ka pa lang po dito sa akin channel, don't forget to subscribe the YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong video. At syempre, huwag kalimutan mag-comment sa comment section para malaman ko po kung nagustuhan niyo po ang video na ito. Ayan, so tara guys, let's go! Ang feeling mo talaga pag nandito kay parang nasa gitna ka ng gubat kasi naririnig mo yung mga huni ng ibon katulad nito. Ayan, naririnig mo siya talaga namang totoong-totoong ibon yan ha. Hindi ko lang makikita kasi nasa ibabaw ng puno. <laughs> Nagliliparan sila pag may lumalapit na naglalakad dito. At dito naman sa hagdanan na to, napakaganda ditong maglakad-lakad at mag-picture taking at syempre mag-pictorial. At saka maganda dito dahil nga bukas na po ito sa publiko, hindi tulad dati, kapanahunan pa ng pandemic, limitado pa ang namamasyal. Bawal mag-video at bawal mag-picture. Sa ngayon, open na po siya. Yan guys, sa mga gustong mamasyal, tara, let's go! Punta na tayo dito! Makikita natin ngayon ay malawak na kagubatan. Pero dito lang po yan sa Manila. Pero pag nakikita nyo po guys, ang ganda, nakaka-relax dito. Hindi, wala kang masyadong nakikitang namamasyal. Kasi nga siguro, araw ng Sunday siguro, hindi natin alam kung saan sila pumunta, sa mall ba o sa simbahan o di kaya sa ibang lugar. Nagkataon lang siguro ngayon sa araw na ito ay konti lang namamasyal. Pero in fairness guys ha, sobrang ganda dito. Kung gusto nyong tumambay dito, maganda dito magtumambay. Mayroon kang dapat pagdesisyonan. So maganda dito magmuni-muni. <laughs> Maganda dito mag-relax at mag-isip-isip. Maganda dito mag-meditate. Maraming mga lugar dito pwede kang pumesto.
Dito sa fountain na ito guys, maganda siya sa gabi. Actually guys, ang open nila 8 AM hanggang 5, ay hanggang 4 PM lang. Pero binubuksan na ng ilaw nila hanggang 3 PM hanggang 4 PM. Ayan, binubuksan na nila yung ilaw sa fountain na ito. Alam mo yung fountain na ito, ang ganda kapag may ilaw. Panoorin nyo po yung video na ito sa last year na ina-upload ko dahil nga nag-vlog din po ako dito. Ayan. So makikita mo yung ganda ng ilaw nila na iba-ibang kulay na lumalabas sa ilaw dito sa fountain na ito. Guys, tingnan mo yung gilid na to sa may Ilog Pasig. Di ba ang ganda guys? So pwede kang ditong tumambay. Kita yung dulo ng ano na to, ng mga building na ito. At saka sa gilid ng ano dito sa Pasig River, may makikita mo talaga na sobrang linis na ng Pasig River. So, kaya guys, kapag pumunta ka dito, mamamangha ka talaga sa ganda at linis ng Pasig River na ito. At makikita mo guys, sa dulo dito, sa kabila, sa kaliwa, di ba? Kita mo naman yung bridge.
Maraming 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 salamat sa panonood niyo po hanggang dulo. Kung bago ka pa lang po dito sa akin channel, don't forget to subscribe my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. At syempre, pa-share naman, pa-like naman, at pa-comment naman dyan sa comment section para mas lalo po tayo i-recommend ni YouTube. So ayan, maraming maraming salamat po. See you the next video guys. Bye!